Hello, good morning mga lalabs, mga vayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko din po, OFWs around the world. Hello, good morning. <laughs> Ito, pag-uusapan natin si Pebbles, <laughs> si Vicente B. Cunanan. Ano ba yung B? Bayot? <laughs> Oy, pasintabi sa mga mababait at matitinong bayot, no? Dahil ang dami kong kaibigan ng mga bayot, no? Sa totoo lang, <laughs> mas gusto ko pa sila na magiging kaibigan, yung matino, ha? Hindi kagaya ni Pebbles. At saka yung mga adik-adik na bayot, wag yun. Ang gagaling lang sa saya. Tapos yun, ito na, lumantad na itong sikretong tawag dito, spy ni Bongbong Marcos, ni Liza at ni Martin Romualdez sa mga Duterte. <laughs> At alam natin ha, lagi nating tandaan na si Pebbles, itong si Vicente Bayot Cunanan aka Pebbles Chororot, o Pebbles Cunanan, ay isa talaga itong makamarcos. Dahil during campaign 2022 presidential election ni Bongbong Marcos ay talagang gumastos to sa Japan or sa Pilipinas pa ba, sa mga campaign rallies niya para kay Bongbong Marcos. Dahil sa pag-aakala niya, dahil magkaibigan pa sila dati nila Thinking Pinoy, nila ni I think si Sass, no? At saka si TP, magkaibigan talaga yan. Eh, tawag dito, magkakaroon siya ng trabaho dahil pinangakuan siguro to. <laughs> Nabigyan ng posisyon kapag manalo si Bongbong Marcos. Eh, nung nanalo, <laughs> huyo. <laughs> Kaya nagalit si Pebbles, itong si Vicente Bayot Cunanan, aka Pebbles Cunanan. At kunwari nag-Duterte, pero hindi natin alam, eh, spy siguro yun doon, no? Kunwari galit-galitan sa Marcos, ganyan. So, yun na nga, nung Maisug Rally doon sa Hong Kong, lumabas na si Maharlika pala ang nagbili sa kanya ng ticket, gumastos sa kanya. Eh, ngayon, idiniin niya si Harry Roque. Hindi siya inimbitahan noong unang hearing ng TRICOM para dito sa mga vloggers na to. Tapos, ngayong pangalawa naman, hindi siya inimbitahan, pero lumutang <laughs> si Pebbles at siya na mismo ang naglabas ng polvoron video ni Bongbong Marcos. Eh, di ba wow? <laughs> Sa anong purpose? Una, sirain si Harry Roque, idiin si Harry Roque para kasuhan ng inciting to sedition or tawag dito, mayroon pang isa.
Rebellion? Ganyan siguro, no? <laughs> Dahil nga alam nila na si Harry Roque ay nag-apply ng kanyang asylum doon sa the Netherlands, doon banda sa The Hague, no? Netherlands. So, yun. Eh, itong video ni Bongbong Marcos na supposed to be, eh, nakakalimutan na to ng taong bayan, mga lalabs, mga bayots. Eh, bumalik ulit ngayon. <laughs> Ito yung isa sa rason kung bakit nilusob ang KOJC. Baka nakakalimutan ninyo para malihis ang isyo ng pagsisinghot ni Bongbong Marcos at saka yung Senate hearing ni Senator Bato de la Rosa kay dating ex-PDEA agent Jonathan Morales. Ito yun. So nakalimutan na unti-unti ng taong bayan dahil sa dami ng isyo na pinapataw ang Marcos Jr. Administration sa mga Duterte. O di ngayon, congrats! Kayo na mismo ang nag-reveal. O ang tanong ngayon, nakakatulong ba ito sa kandidatura ng mga ng 11 na lang pala dahil si Imee wala na sa slate ni ano no, <clears throat> wala na sa line up ni BBM, kumalas. <laughs> Ang saklap no, kapatid mismo. <laughs> Kumalas dahil hindi na nagustuhan ang ginagawa ng kanyang ading na bangag na presidente. So, yun. At mas lalo pa siguro baka mapadali ang asylum application ni Harry Roque nang dahil dito sa paglabas ng polvoron video na to sa Senate, sa ano, Congress, sa TRICOM. So ngayon, si Pebbles ang pinaniniwalaan, of course. Usapan na yan na si Acop, yung dating miyembro ng Kuratong Baleleng kasama ni Ping Lacson, na may issue din, ang humawak kay Pebbles, kunwari, nagtatanong doon, at pinaniniwalaan niya na si Pebbles ay isang legit na witness na talagang totoo ang kanyang mga pinagsasabi, na si Harry Roque <laughs> daw ang tawag dito, ang naglabas, ang pinagmulan ng singhot video polvoron ni Bongbong Marcos, which is alam ni Pebbles, alam nating lahat na si Maharlika ang naglabas noon ng teaser video na yon, na according to Maharlika ay galing iyon mismo sa dating kasinghutan ng kanilang mga group, singhot ni <laughs> Bongbong Marcos. Ayun, sabi ni Maharlika, ha? Sinundan lang yun ni Harry Roque. According to Harry Roque sa kanilang live kahapon ni Maharlika na pinagtawanan si Pebbles, eh, Bago pa man yun, nag-imbestiga si Harry Roque na kung ito ba ay legit or AI lang generated. So nalaman nga at Maharlika din, dalawang beses niya yung pinacheck. Di ba doon yun sa Singapore yata yun? Pinacheck niya doon sa mga eksperto. O, hindi yun AI. Pinacheck din niya doon sa California. At sabi ni Maharlika, nakahanda yung nag-examine noon na lumantad kung talagang kakasuhan siya. O ngayon, oh, Pebbles at saka yung Tricom, kasuhan nila si Harry Roque <laughs> para malaman na at lalantad na mismo yung nag-examine ng video ni Bongbong Marcos na yun kung yun ba ay AI or <laughs> original. So si Pebbles na isang drug addict na hanggang ngayon eh, ito, titingnan ninyo mukha ni Pebbles ngayon, no? May tumaba na si Bayot. Na dati gusgusin yung mukha din naman. Oh. Nung nag-Duterte to, kasi walang pera, gusgusin ang pagmumukha nito. Ngayon, oh, nakariban na siya. Oh. Ganda na ng kilay ni Akla. <laughs> Tabang-taba na, oh. Oy, burot-burot na yung mukha mo, Pebbles, sa kakalamon ng pera na pinagsusuhol sa'yo mula sa taxpayers, putang ina ka. Yung kandalasog-lasog sana yung bituka mo, no? <laughs> Sabi pa niya dito, naniniwala ako, o hindi pala, ako ay naniniwala na si Harry Roque or si Attorney Harry Roque ang orihinal na pinagmulan ng Polvoron video at na siya ang nagpakalat nito sa publiko upang sirain ang kredibilidad ng Pangulo. Before pa naman yun si Harry Roque. Sinabi na din ni Bongbong, ni Tatay Digong, na si Bongbong Marcos ay isang bangag noon, bangag pa rin hanggang ngayon. May presidente tayong Addictus Benedictus PI. O yung ganyan, may pagmumura pa yun si Duterte. At hindi nagbago dyan si Duterte. Sa sinasabi niya, lagi yun yung sinasabi. Ay, hindi nga lang coke ang ano pa eh, tinitira ni Bongbong Marcos. Yung huli pa niyang sinabi, hero. Oh, yung hero, hero na may in. <laughs> Yun yung kanyang sinabi ni Duterte. O, so paano masasabi ni Vicente Bayot Cunanan aka Pebbles na si Harry Roque ang sisirain ang kredibilidad ni Bongbong Marcos? Eh, sira na yun eh. Umabot na nga sa Senate hearing yun doon kay Agent Jonathan Morales. Okay, anong nangyari? Kaya nawala na ang hearing ni Senator Bato dyan. Dahil pinalitan ni Liza Marcos si Migz Zubiri. Pinalitan ni Liza, ni Bongbong at Tambaloslos, si Migz Zubiri, dahil pinayagan ni Migz Zubiri si Bato de la Rosa na mag-imbestiga sa Senado sa ano kay Agent Morales about dito sa Polvoron video ni Bongbong Marcos na sana ay i-raid nila noong April, ewan ko kung anong petsa yun, na 2012 doon sa Rockwell Tower sa Makati, doon sa condo unit ni Maricel Soriano. O ayaw na yun mabulgar. Kaya ang ginawa sa galit ni Liza, ni Bongbong kay Migz Zubiri, tinraidor siya, pinalitan ni Chiz Escudero na kanyang nagiginawang waiter at kung ano pa iya. Wala na ang hearing na yun. <laughs> O ngayon, masisisi ninyo. Lumantad na itong spy ni Marcos na si Pebbles at inilantad pa niya ang video na to ni Bongbong Marcos about dito sa kanyang pagsisinghot-singhot. So makakatulong ba ito kay Bongbong Marcos? Hindi. Makakasira ba ito kay Harry Roque? Hindi. Dahil alam ng lahat na si Maharlika ang unang naglabas ng polvoron video ni Bongbong Marcos. Pangalawa, magagamit ito ni Harry Roque para mapadali pa ang kanyang asylum application dyan sa the Netherlands. Sino ngayon yung loser ulit? Marcos administration pa rin. Kagaya ng ginawa ng pambababoy kay Duterte. O ngayon, nag-backfire sa kanila yung nangyari. O sa Mindanao, wala na silang rally doon. Ayaw na. Dahil alam nila na <laughs> galit ang mga taga Mindanao at canceled na lahat ng mga rallies doon. <laughs> Doon na lang daw sila sa Luzon. <laughs> Ay, naku po. Imbes na nahirapan ang siyam pa noon na ano no, na mga kandidator, na mga senatorial candidate ng Duterte kasi wala nga silang pera, talagang mahihirapan silang mga panya kung hindi nila isasama lagi sa campaign rallies nila sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas si dating Pangulong Duterte. So yung ginawa ng Marcos administration ni BBM dahil hindi niya kaya si Duterte, eh pinahuli niya kay Torre at pinatapon sa The Hague doon sa ICC. Eh ang resulta ngayon, imbis na babango si Bongbong Marcos, nag-amoy patuloy siyang bulok na bulok na tae na inuuod ngayon. Pati ang kanyang mga kandidatong pagkasenador. E di, <laughs> isa na dyan, mababa talaga si Imee, 11% eh. Talagang wala. <laughs> O ngayon, tumaas ang tawag dito, itong kandidato ng PDP ng mga senador, aba eh, talagang naman, vote straight na nga ng tao dahil sa galit kay BBM dahil sa ginawa kay Duterte. O, backfire yon. O, pangalawa na naman ngayon, itong Polvoron video ni, tawag dito, ni Bongbong Marcos, inilantad ng kanyang spy, ay mas lalo tuloy ngayong <laughs> nalaman na si Bongbong Marcos talaga ay adik, bangag. <laughs>